What's up guys? So karon nga video mga mga boss is naa na ko'y napili. I-announce na ako karon kinsa ako napili nga hatagan og sapatos. So ako siyang kontakon unya mga bossing. So nganong siya man ako napili mga boss? Kay diri lang daan sa Facebook, ah, sa YouTube nako mga bossing, kani sa YouTube nako na siya comment diha mga bossing. So maliban sa comment niya diha mga boss, naa pod siya gistalk nako iyang profile, na siya ten ka shares sa ako ang YouTube channel, gi-share niya sa Facebook, ten ka shares. And then maliban sa ten ka shares sa akong YouTube nga video, naa pod siya eleven ka shares sa akong Facebook nga video. So meaning ang link nako sa YouTube gi-share niya ka ten, and then ang video nako sa Facebook gi-share niya gi-share niya sa pulo ka group grupo. So mo nang siya ako napili mga boss.
Mga bossing.
Ayun. Jordan one na siya mga boss, gwapo pa naglapa-lapa. Ayun. Ah, uh, na nag sign of usage mga boss. Kasi syempre okay man ni nga sa nga sapatos pero original mga bossing. Piti gyapon kay ni mga boss. So ako siyang kontakon unya mga bossing. So unta makontak pud siya kay basig mapareha atong isa ba nga uh, ako siyang gi-message dayon wa gyud, offline man. Then ayha pa siya nag-contact nako nga naka-post nako sa Facebook. So syempre na-cancel naman nato. So better luck next time na lang to siya. Basin dahil puhon mapili na pud nato to. And then mga bossing ko, unta suportahan ko ninyo sa akong ginabuhat para tuloy-tuloy ang pagpahatag nato og sapatos. So mao ra gid na ako pangayo mga boss, suportahan niyo akong video, abang-abang mo sa ako ang video. So mas maayo mga bossing ko, comment pud mo dito sa akong YouTube channel. And then maliban sa ako ang Facebook account nga mo comment mo dito, comment pud mo sa akong YouTube channel para na ako'y choice kung kinsa man akong pilion, ma mapili nako tong sa YouTube nga nag-comment or sa Facebook. Kay kasagaran mo gud mga bossing, daghan kay comment sa Facebook, sa YouTube gamay ra gyud kaayo. Mo nang ako ang gipili karon ang sa YouTube nga hatagan. And then daghan pud siya, worth it pud siya hatagan kay gi-share man gud niya ang ako ang link sa akong video dito sa Facebook. Video nako sa YouTube, gi-share niya sa Facebook, tapos gi-tag niya pulo ka ta, pulo ka groups. And then sa face maliban sa Facebook pod gi-share pod niya eleven. So alright mga bossing ko, uh, kontakon nako siya, dayon pakita nako sa inyo unya.
Kontak ka boss ba?
Iyos.
Pag-chat na ko.
Alanganin na nga kayo, may gani.
<laughs> Taga ka boss.
<laughs> Grandstand ra.
Ah, mo ba taga dito ra ka?
Oh, grandstand ra.
Ah, doon ra ta bossing.
Ah.
So alright mga boss, so nara ang nakadaog. So basig mapareha unta atong niagi ba nga di mahatag ag dayon. <laughs> So nara boss.
Right.
Okay okay ra biya na boss ha.
Hugots na na boss ay.
Yeah. <laughs>
<laughs> Ay, klaro.
Unsay kasulti boss?
Salamat kayo, boss. Kaya na kanya pang porma ginagmay ba.
Ay, naka-service man lagi ka boss.
<laughs> Paring na.
Unsa kinsa nang ah, anak na Mirage?
Kayo, tiga.
Ay, tiga.
Oo.
Okay.
Ay, Diyos mio, kwartahan man ni ay, amin na lang na, boss bay.
<laughs> Ina na good sir.
<laughs> Wait lang, boss, bites, boss.
Okay, right.
Alright, so sunod na pod.
Okay po, no.
Okay, bossing. Sige, sige.
Paabot ra. Salamat, boss.
Okay, boss, sige. So, yun, ah, nakuha na mga boss. So, next time na pod sa akong vlog, abang-abang mo sa akong video.